Mga idol, ah, nagsundutan na mga idol ang ah, kasama. Ayan o. Yan ang sundot mga idol na city. Yan, so yung mga baguhan dyan. Yan. Yan si Pare Jack yan mga idol. Op! Yan mga idol. Ah, yan, ah, isang linya na tayo mga idol. Yan, ah, trapikan muna natin mga idol. Kaya ano, trapikan muna natin. Yan, ah, susundutin itong isa mga idol oh. Yan, ah, susundutin itong isa mga idol. Yan, ah, tinatrapikan natin mga idol. Kaya uh, yan, ah, tinatrapikan natin para walang traffic. Yan, ah, dito yung mga idol, hindi nakaparada ng maayos mga idol. Kaya ano, ayusin, ayusin, tatanggalin muna itong nakabalandra dito. Yan, ah, yan o, nagdatingan ng mga idol ang mga tropa. Yan, nagdatingan ng mga tropa kay uh, mag ano na, magsusundot na, may biyahe. Yan o. Dalawa yan mga idol. Dalawa yan tatanggalin para, oh, nagdikita na mga idol, oh. Oh. Ah, yan mga idol. Para maalis itong dalawa mga idol, para susundutin ang aming ang aming uh, chassis. Ah, para sila naman ang uh, papalit. Ayan, ah. Yun lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog mga idol. Bye bye mga idol.